Inamin ng anak ni Senator Bongbong Marcos na si Sandro na nagkamali siya sa binotong Pangulo. Pero literal na pagkakamali po ito. Dalawa kasi ang nashade niyang pangalan. Una, si Mayor Rodrigo Duterte. Pagkatapos ay nashade din niya ang pangalan ni Senadora Grace Poe. Pareho raw kasi silang number 4 sa balota ng kanyang ama. Dahil dito, hindi nabilang po ang kanyang boto sa pagkapangulo. Inamin ng 22 anyos na kinabahan siya dahil unang beses niyang bumoto. Ang mahalaga naman daw ay tama ang boto niya nga naman sa Vice President. Humingi na rin siya ng tawad sa kanyang tweet na nagsabing dinadaya ang kanyang ama sa bilangan.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.
Kanyang ama. Dahil dito, hindi nabilang po ang kanyang boto sa pagkapangulo. Inamin ng 22 anyos na kinabahan siya dahil unang beses niyang bumoto. Ang mahalaga naman daw ay tama ang boto niya nga naman sa Vice President. Humingi na tapos ay na-shade din niya ang pangalan ni Senadora Grace Poe. Pareho raw kasi silang number 4 sa balota ng Inamin ng anak ni Senator Bongbong Marcos na si Sandro na nagkamali siya sa binotong Pangulo. Pero literal na pagkakamali po ito. Dalawa kasi ang nashade niyang pangalan. Una, si Mayor Rodrigo Duterte. Pagkatapos